Hi guys! So this is our daily life here in Gandara pagka pumupunta kami and dito kami nag-stay. Magiging macho ka talaga dito sa araw-araw ba naman na pag-iigib. Kaya samahan niyo po muna kami guys sa pag-iigib ng tubig and pwede niyo rin po kami tulungan kung gusto niyo. Haha, char. Nakapila na nga pala kami guys dito sa may artesian and grabe, sobrang haba talaga ng pila. Kaya for the antay talaga kami lagi bago kami makasahod. At sobrang nakakainis pa nga dito habang nag-aantay kami bago makasahod dahil sobrang daming lamok talaga, pinapapak nila ako. Kung pwede nga lang din silang papakin, ay papapakin ko talaga ng makaganti man lang ako. Haha, char. For the bantay talaga kasi kami dito guys sa pila namin dahil pagka wala ngang tao at walang bantay, baka nga masingitan ka, so hindi ka makakasahod. So before 5 nga pala guys ng hapon, nandito na nga kami sa baba para pumila and kasama ko nga pala dito yung mga pamangkin ko and tulong-tulong kami sa pag-iigib. At kung nagtataka kayo guys kung bakit kami lagi nag-iigib dito sa baba, ay sa kadahilanan po yun na hindi pa kasi kami nagpapakabit ng sarili naming kontador ng tubig dun sa taas. Wala pa kasing budget para magkaroon kami ng sarili naming kontador ng tubig doon sa taas. Kaya for the tiis lang talaga muna kami ngayon mag-igib para ayun hindi nga kami mamaho. Char! Medyo may kamahalan na kasi magpakabit ng linya ng tubig doon sa bahay, lalo na yung bahay namin nandun sa pinakataas. Kaya pagka may budget na talaga, gusto ko talaga magkaroon ng sariling tubig doon sa bahay para nga hindi na kami mahirapan mag-igib ng tubig pagka kailangan namin. Sobrang gastos din kasi talaga guys pagka nandito kami sa Gandara, lalo kung walang stock na tubig tapos naubusan kami. Nagpapaigib na lang kasi kami pagka ganun na wala nang stock sa bahay. Pagka wala si kuya, andun yung mga pamangkin kong lalaki para mag-igib. 10 pesos nga pala guys ang bayad pag nagpapaigib kami sa isang water can. So minsan nakakalima nga kami, so 50 pesos yun kada araw. O diba, imaginein mo kung mag-stay ka sa Gandara tapos 50 pesos araw-araw. Oh my God. Kahit wag nang maligo, bahala nang mamahaw tayo. Haha, charot lang. Sobrang bigat sa bulsa, no? Mapapasabi ka na lang talaga na ayaw mo nang maligo araw-araw. Haha, char. Hindi mamamahaw ka naman nun. At isa pa nga sa problema ko pala dito guys, na kahit na meron kayo sariling tubig sa bahay, sobrang hirap pa din. Minsan kasi may mga araw din talaga na walang tubig. Tapos kung magkakaroon man ng tubig, hindi siya stable talaga dahil makakasahod ka lang every madaling araw. Na-experience ko na po kasi yan sa bahay ng pinsan kong si Belha, doon malapit sa bahay namin. Dahil pagka nandun nga ako sa kanila, ganun lagi, puyat siya dahil nagsasahod ng tubig kada madaling araw. Pero di baling puyat talaga araw-araw, basta may tubig lang, wag lang talaga yung parang 1 day or 2 days straight walang tubig. Grabe, stressful talaga yun dahil sobrang hirap nga talaga mag-igib ng tubig dito sa Gandara. Ito talagang pamangkin ko ang pinakamacho sa lahat. Grabe yun, napakabarako ng katawan, kayang-kaya bumuhat ng mga water can. Haha, char. Sobrang saya nga pala guys pagka nag-iigib kami dito sa baba dahil napakarami nga namin and sobrang iingay nila. Lagi nga pala kami tinutulungan dyan guys ni Dagol tapos ni Ate Arlene. Wala nga po pala dyan guys si Ate Arlene and mga kamag-anak nga po pala namin silang dalawa. Sobrang bait nga po nilang dalawa ng mga pinsan namin.
Loy! Ikaw naman, Loy! Ano ka, Loy?
Oh, ayan na.
Gold, ang kwintas, okay. Gold kaya pa, gold? Ikaw ang nagsisiga, Elisyon.
Loy, oh! Kaya po, liwat rin ha.
Hi. Finally, natapos na nga din kami magsahod neto. And habang inaakyat nga ng mga pamangkin ko yung mga water can sa taas, kaya nagbanlaw nga muna ako dito ng mga damit ni baby na nilabahan ko na sa taas. Actually, bawal nga talaga maglaba dito, pero dahil malakas si Ate Arlene, so ayun, nakapaglaba ako dito. Ayan nga po pala si Ate Arlene yung nagbobomba dyan, so tinutulungan niya ako. Kaya thank you so much po talaga, Ate Arlene, sa pag-help po sa amin. Nakauwi na nga pala kami nito, guys, dito sa bahay, kaya pagdating ko nga dito, dinown ko na nga yung mga damit namin. Ay, salamat, nakapagpahinga na din. Super nakakapagod talaga ngayong araw na to. So kailangan na namin magpahinga, guys. Hanggang dito na lang po and for today's video. Thank you for watching po. See you on my next one. Bye! Mwah! Love, love!